Higit isang taon bago ang midterm election sa 2013, ramdam na raw ng DPWH na ginagamit sa pamumulitika ang pangalan ng ahensya. Nagkalat kasi ang streamer ng mga pulitiko sa mga proyektong pinagawa nila. Narito ang eksklusibong report. Buong taon nakapaskil ang mga karatulang ito na may mukha o pangalan ng iba't ibang pulitiko sa mga proyektong pinagawa o pinagagawa nila. Mayroong kay congressman, maging si mayor o konsihal. Para sa ilang pulitiko, wala naman daw silang nakikitang masama rito.
May mga pulitiko na mayayaman eh. O, ginawa niya isang project at hindi pera ng taong bayan. He has all the right to propagate himself.
Pero ang Department of Public Works and Highways nagbabala na huwag daw gamitin ang kanilang ahensya sa pagpapabango ng mga pulitiko ng kanilang pangalan.
Kasi ngayon, ang ginagawa, pag naglagay kami ng billboards, our billboards does not put any names, faces, or any political messages. No? Ginagawa, tinatabihan, and everybody's claiming na sila yung nagpagawa nito. No?
Nauna nang pinuntirya sa panukala ni Senador Miriam Defensor Santiago na anti-epal bill ang ganitong pamumulitika. Pinagbabawal sa panukala ni Miriam ang pagpapaskil ng mga pulitiko ng kanilang mukha o pangalan sa mga konstruksyon. Ang pwede lang, logo at pangalan ng contractor. Nauna nang naghain ng halos kaparehong panukala ang Bayan Muna sa Kamara. Ipinagbabawal nitong isunod ng mga pulitiko ang kanilang pangalan sa mga proyekto. Pero kahit hindi pa ito naisa sa batas, may aksyon na ang DPWH. Sa susunod na linggo, maglalabas ng order ang ahensya na nagbabawal maglagay ng political posters 100 metro bago at matapos ang construction, ginagawa man o naipatayo na.
100 meters before our billboard, no, project billboard, and 100 meters after our 1 kilometer road construction, tatanggalin namin lahat ang billboards na nandiyan dyan sa loob.
Nadidikit.
Na ididikit o ilalagay because that's our road right of way.
Maging ang mga contractor na may proyekto sa DPWH, binalaan din ang mahuhuli posibleng makansela ang project at hindi na makasali pa sa anumang proyekto. Boto naman dito ang isang kongresistang nakausap ng News 5.
Payag ako na ang mga congressman ay huwag maglalagay ng ganun. Pero dapat din pagbawalan yung ibang mga government officials elected.
Ang ilang kapatid naman natin, iba-iba ang tingin sa panukala.
Eh, hindi talaga dapat kasi talaga.
Ilagay sa tabi. At parang hindi nakakasagabal.
Cheryl Cosim, News 5.